Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Abril 13, 2025. Ngayong ika-13 ng Abril, ang tinatawag na buwan ay nagliliwanag sa kalangitan, dala ang isang banayad, ngunit makapangyarihang enerhiya ng panibagong simula. Sa kabila ng kanyang mapanlinlang na pangalan, ang buwan ay hindi literal na kulay rosas, ngunit ito'y kumakatawan sa mga unang bulaklak ng tagsibol, isang sagisag ng pagbangon, pagbabago, at pag-asa. Bilang isang Sagittarius, ikaw ay likas na masigla, mapangahas, at laging sabik sa bago. May apoy sa iyong kalooban na hindi nauubos, isang likas na pagnanasa na tuklasin ang mga sulok ng mundo, pisikal man o espiritual. Sa araw na ito, habang ang liwanag ng buwan ay unti-unting yumayakap sa buong daigdig, mararamdaman mong parang may kakaibang init at aliw na humahaplos sa iyong kaluluwa. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na kahit gaano ka man kadalas na tumatakbo papunta sa bagong karanasan, may panahon para sa pagninilay, pagtanggap, at tahimik na paglilinis ng damdamin. Habang lumalakad ka sa landas ng araw na ito, magandang balikan ang mga sandali sa iyong buhay kung kailan naramdaman mong nadadala ka ng damdaming tila pagkasuklam o hinanakit, hindi lamang sa iba, kundi minsan, sa sarili mo rin. Sa sobrang taas ng pamantayan mo, hindi rin maiiwasang minsan ay maging mahigpit ka sa sarili. Pero sa araw na ito, hinihimok ka ng langit na huminto muna at bigyang pansin ang epekto ng mga damdaming ito sa iyong kalooban. Ang pagbitbit ng puot, selos, o pagsisisi ay parang pagdadala ng mabigat na bag habang umaakyat sa matarik na bundok. Maaari kang makarating sa tuktok, ngunit mas magiging mahirap ang paglalakbay. Ang paglalakbay mo ay hindi kailangang laging puno ng pakikibaka. Sa halip, maaari mo itong gawing mas magaan sa pamamagitan ng pagpili ng kapatawaran, isang hakbang na hindi palaging madali, ngunit palaging makapangyarihan. Sa pagtanggap mo sa panibagong liwanag ng Pink Moon, maaari mong gamitin ito bilang simbolo ng iyong sariling pagbabagong loob. Walang mas masarap sa pakiramdam kaysa sa pagpapatawad, lalo na kapag ito ay mula sa puso. Patawarin mo ang sarili mo sa mga bagay na hindi mo nagawa, sa mga desisyong maaaring nagkamali, at sa mga panahong hindi ka naging sapat sa sariling pamantayan mo.
Patawarin mo rin ang mga taong minsang nakasakit sa iyo. Hindi ito nangangahulugang kalilimutan mo ang sakit, kundi ito ay pagyakap sa ideya na ang kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa galit. Sa pamamagitan nito, pinapalaya mo ang sarili mo upang muling makalipad, mas magaan, mas masaya, at mas buo. Habang binabalikan mo ang mga damdaming ito, mararamdaman mong tila may lakas na unti-unting bumabalot sa iyo, isang lakas na hindi agresibo, kundi matatag, tahimik, at puno ng paninindigan. Ang enerhiyang ito ang magtutulak sa iyo upang gamitin ang iyong mga damdamin sa mas positibong paraan. Kung dati ginagamit mo ang galit o hinanakit upang manahimik o umiwas, ngayon ay may pagkakataon kang gamitin ang iyong damdamin upang kumilos, magpatawad, at gumawa ng mas makabuluhang hakbang. Sa halip na iwasan ang lungkot o pagkadismaya, harapin mo ito. Saan ba ito nanggagaling? Ano ang nais nitong ipahiwatig? Kapag hinarap mo ang iyong emosyon ng may kababaang loob at katapatan, natutuklasan mo ang tunay mong lakas bilang Sagittarius. Habang nilalakbay mo ang bawat oras ng araw, hayaang ang likas mong pagkamausisa ang maging gabay mo. Hindi ito basta-basta usisero lamang, ito ay pagkauhaw sa kahulugan, sa lalim, at sa koneksyon. Sa araw na ito, maaari kang mas lalo pang mapukaw sa mga bagay na dati mong hindi napapansin, ang mga kwento ng mga taong nakapaligid sa iyo, ang emosyon sa likod ng isang payak ng ngiti, o ang kagandahan ng mga detalye ng mundo na laging nagtatago sa likod ng pagmamadali. Huwag mong hayaan ang araw na ito na lumipas na hindi ka kumonekta, hindi lamang sa labas ng mundo, kundi sa loob mo rin. Maglakad, magbasa, magsulat, makinig. Gumawa ng kahit isang bagay ngayong araw na tunay na nagpapasaya sa kaluluwa mo, kahit gaano man ito kaliit. Maaaring ito ay pagtimpla ng iyong paboritong inumin habang tahimik na nakatanaw sa labas ng bintana, o kaya'y simpleng pakikinig sa tunog ng hangin at mga dahon. Ang aspeto ng iyong buhay na may kaugnayan sa emosyonal na kalayaan at panloob na kapayapaan ang higit na napagtutuunan ng pansin ngayon. Mahalaga sa iyo ang kalayaan, ngunit ito rin ang dapat mong gamitin ng may buong kamalayan. Hindi lahat ng paglaya ay nangangahulugang pag-iwas. Minsan, ang tunay na kalayaan ay ang kakayahang manatili, manatili sa isang pag-uusap, sa isang relasyon, sa isang pangako, kahit ito'y mahirap. Sa araw na ito, hinihikayat ka na balansihin ang hangarin mong lumipad sa malayo at ang kakayahan mong manatili at yumakap sa kasalukuyan. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay kulay pilak, sumisimbolo ng kaliwanagan, panibagong simula, at malalim na intuisyon. Ang kulay na ito ay makatutulong upang linisin ang isip mo at bigyan ka ng malinaw na direksyon.
Isuot mo ito, o ilagay sa paligid mo, upang maramdaman mong kalmado ka habang pinoproseso mo ang mga damdaming bumabalot sa iyo. Ang mga maswerteng numero mo ngayong araw ay 5, 17, at 31, mga bilang na may enerhiya ng pagbabago, pagbabalik loob, at matalinong pagdedesisyon. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang tahimik na pagninilay sa gabi habang nakatitig sa buwan. Kung maaari, gumugol ng ilang minuto upang tumahimik, huminga ng malalim, at pakiramdaman ang liwanag ng buwan sa balat mo. Magsulat ng isang lihim o dalangin sa papel, isang bagay na nais mong palayain o baguhin. Sa simpleng ritual na ito, binibigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na magbago. Sa pagtatapos ng araw na ito, dalhin mo sa iyong puso ang lahat ng napagtanto mo, kahit gaano man ito kaliit o kalalim. Huwag mong kalilimutan na ikaw ay isang nilalang na laging nagbabago, laging lumalago, at laging naglalakbay, hindi lamang sa daan kundi pati na rin sa loob ng sarili. Sa bawat paglalakbay mo ay may natutuklasan kang bagong anyo ng pagmamahal, bagong anyo ng tapang, at bagong anyo ng pag-unawa. Hayaan mong ang mga liwanag ng pink moon ay hindi lamang magbigay liwanag sa iyong daraanan, kundi sa mismong kailaliman ng iyong puso. Sa bawat bukas ng umaga, dalhin mo ang mga aral ng araw na ito. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maging masaya. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo araw-araw. Sapat na ang pagninilay, pagtanggap at pagmamahal sa sarili. Ang mundo ay laging handang tumanggap sa iyo, basta't ikaw ay handang tanggapin ang sarili mong kabuuan, pati ang mga bahaging dati mong tinatanggihan. Ngayong gabi, bago ka pumikit, ngumiti ka at magpasalamat. Isa kang buhay na patunay ng lakas ng pagbabagong loob. Isa kang Sagittarius na patuloy na lumilipad, hindi upang takasan ang sakit, kundi upang hanapin ang liwanag sa likod ng bawat ulap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.